Toyota Vios Mabilis Mas I R A dot E N G Compressor Poly A N O N G dot D A H I L A N Panorin N G May idea K O.
Yan, yan gawan para natin. Pressure mga ka-idol, oh. Umuusok, nag-overheat. Yan. Bakit siya nag-overheat? Dahil yung kanyang magnetic pulley ay bumigay. Kaya nag-overheat, oh. Umuusok-usok pa, oh. Oh. Umuusok-usok pa. Overheat. May sign siya na nagbabaga talaga yung kanyang uh, pulley. Yan. Tingnan, tingnan mo, wala. Kita mo may sign siya ng nagbabaga. Yan, titingnan natin ito kung walang damage yung pinakaliig ng compressor. You know.
Gumana. Ah, yung pinatay ko, mga ilang kalahati siguro yun. Tapos inircon ko, gumana.
No, siya. Alog na alog na yung ano niya. Yung pulley niya, alog na alog.
Nag-umpisa na doon, ano? Ano?
Nag-stack up yung bearing idol, oh. Ayaw umiikot. Dapat iniikot, maikot to. Kaya, kaya ang nangyari, nasusunog yung magnetic, oh. Sunog yung magnetic. Oh, pulbos, oh.
Ah, ganun pala yun.
Mm. Pulbos dahil dito, may stack up siya. Mm. Ay na maikot. Mm. Ay, umaikot siya, oh. Oh, idol, di pwede natin kabitan ng pulley. Yan. Hindi pwede natin kabitan ng pulley kasi pag kinabit mo ng pulley, sobrang luwag na. Sisirain agad yan pag uh, kinabitan ng pulley natin na, oh, dapat pinupukpok yan. Pinupukpok siya. Hindi yung pasok kamay lang, oh. Yan mo. Hmm. Tapos siyempre, dahil pasok kamay lang, may alog, oh, may alog. Kaya ma sisirain, sisirain lang din. Hmm. Uh, walang budget yung may-ari, gagawa natin ng paraan dahil sobrang maluwag na to. Tingnan mo, idol. Maluwag na, hindi mo na kailangang pukpukin. Hmm? Pasok na siya agad, oh. Kaya balik rin natin. Tingnan mo, dapat pinupukpok pa yan. Dapat pinupukpok mo ngayon. Sobrang luwag na, oh. Hmm? Oh. Ngayon, wala siyang budget. Gagawa tayo paraan. Ito, may pako tayong concrete. Lagay, lalagyan natin ng hams yan. Paikot hanggang dito. Paikot yan para ano siya, uh, sisikip. Pag pinasok natin itong puling bago, bibiling bago. Si low budget siya, pukpukin natin yan. Yan, titingnan natin mamaya.
Ah, marami. Ay, ito, ito, dito sa'yo, yung ano, kagaya ng kulay sa akin. Ilan taon na siya, boss?
Yan, yan gawan para natin. Ilagyan natin ng hams.
Yan, lagyan natin ng hams, oh. Pinukpukan natin paikot yan. Paikot yan, oh. Para sumikip yung pulley. Yan, titingnan natin. Dapat natin. Yan, itong pulley. Yan, kabit na natin. Mm. Yan, oh, idol, oh. O, sikip siya ngayon dahil ginawa natin ng hams. Yung pupukin natin para pumasok. Oo, di ba? Masikip na. Hirap ng... Mm. Yan. Ah, di ba? Sumikip siya. Yan ang paraan mga idol. Kung sakaling low budget ka pa, yan, ang tigas. Kanina, is, ano mo pa to? Ang tawag yung uh, itulak mo lang, lusot na. Yan, ang, ang, ang tigas na siyang, ang tigas ng pasok. Yan, tigas. Wala siyang alog, idol, oh. Wala nang alog. Okay na siya.
Dito ang paano ko no?
Sana. O, obra natin mga ka-idol.
Ilan taon?
Yun, oh. Yan, napaobra natin.
Ano pa rin?
Ayos na.
Dati. Dati.